Ayan guys, alis na tayo. Punta na tayo sa may Lucky Plaza para mamili ng box. Ayan, bababa na tayo. Lalakarin natin papunta ng MRT. Ayun. Nakababa na tayo. So, lalakad pa tayo ng mga around 8 minutes. Lakad-lakad na guys. Nag-makeup pa ako, no?
Anda tanpa Jika anda ternampak orang atau barang yang mencurigakan, sila laporkan kepada kakitangan kami atau hubungi 999.
Guys, nandito na tayo sa may MRT. Nag-aantay na lang tayo ng train. Upo muna tayo kasi para may energy tayo. Ayan. Pasok na tayo sa loob na. So, ito yung mga makikita mo habang naglalakad ka. Ayan. So, mag-escalator tayo. Kita tayo sa taas, guys. Hindi pa ako kumakain. Gutom na ako. Baba na tayo. So, tatawid tayo sa kabila. Ayun na yung Lucky Plaza. So, dito yung Tangs. Ayan. Lalakad na lang tayo ng konti. Ayan. Dito na tayo sa loob ng Lucky Plaza. Ayan. Marami kayong makikita dito, guys. Actually, hindi ko sure kung saan banda yun. So, hahanapin ko siya. Ayan, oh. Maraming mga remittance, mga bilihan ng gold. Ayan. Ayan, guys. Pakita ko sa inyo. Ayan. Hindi ko sure kung saan ko siya, <laughs> kung ano floor. So, hanapin natin siya. Oh, may mga Metro Box, balikbayan box na doon. Tingnan natin, wait lang. Ayan. Dati dyan ako kumukuha sa Metro Box. So, hahanapin natin ngayon. Ayan. Andito na siya, guys. <laughs> Nakita ko na. Ang bilis. Ayan. Kita ko na. Ito yun. Oh. Ayan. Cargo Express All In. Ayan.